Idol, how to start a fitness journey, paano maging fit at paano maging successful na tao, maging positive mindset tulad mo. Naku, maraming salamat. Alam mo, may mga problema din ako, si Mrs., may pinagdadaanan kami sa nagdadala yan. Dasal lang, tiwala, sipag at tiyaga, mag-ipon. Diba? Kasi sino pa bang tutulong? Sino mag-workout? Sino kakayo magtatrabaho? Hindi naman siya magtatrabaho para kumita, di ba? Ikaw magtatrabaho para may kumita ka at may makain kayo ng pamilya mo, bayad sa ilaw, sa tax, sa kuryente, may makain, tubig, may bahay kayo masisilungan, may pamasahe. Ikaw din mag-workout para magpaganda ng katawan mo. Kaya related yan. Kaya pag may nagtatanong, "Idol, okay ba mag-date ng isang taong health conscious, bodybuilder, into fitness?" Oo, kasi disiplinado yung taong yan. Ang mahalaga, compatible kayo. Ano yung compatible? Pareho kayo ng gusto, nagkakaintindihan kayo. Mahal niyo isa't isa. So, yun lang yun. Do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Ikaw lang ang magtatrabaho para maabot mo yung buhay na gusto mo. Ikaw magtatrabaho para gumanda ang katawan.